Narito ang iyong horoscope para sa September 9, 2024, kasama ang maswerteng numero at kulay para sa bawat zodiac sign. Aries, iwasan ang impulsive na desisyon at bigyang pansin ang mga relasyon. Lucky number 9, lucky color red. Taurus, magiging maayos ang takbo ng pera, ngunit tiyakin ang malinaw na komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Lucky number 6, lucky color blue. Gemini, panatilihin ang emosyon sa kontrol at gamitin ang payo ng pamilya para sa tamang mga desisyon. Lucky number 7, lucky color white. Cancer, pahalagahan ang oras kasama ang pamilya. Asahan ang kaunting gastos sa kalusugan ng mga bata. Lucky number 1, lucky color gray. Leo, mag-ingat sa gastusin at mas paborable ang araw para sa pahinga at pagmamahal. Lucky number 6, lucky color red. Virgo, mag-ingat sa kalusugan habang tumutok sa mga proyekto. Asahan ang kakaibang karanasan sa pag-ibig. Lucky number 4, lucky color violet. Libra, ang araw ay paborable para sa mga plano sa negosyo at malalim na pakikipag-usap sa mahal sa buhay. Lucky number 3, lucky color blue. Scorpio, asahan ang emosyonal na introspeksyon at produktibong mga resulta sa trabaho. Lucky number 9, lucky color green. Sagittarius, gamitin ang araw na ito para sa pagpapalalim ng mga komunikasyon at paghahanap ng bagong adventure. Lucky number 14, lucky color lavender. Capricorn, mag-ingat sa kalusugan at bigyang oras ang mga mahal sa buhay para mapanatili ang balanse. Lucky number 7, lucky color black.
Aquarius, panatilihin ang positibong pananaw, lalo na sa mga desisyon sa karera. Lucky number 10. Lucky color white. Pisces, asahan ang muling pagkabuo ng mga pamilya, relasyon at planuhin ang mga aktibidad na magbibigay ng kasiyahan. Lucky number 16. Lucky color red. Sa gabay ng mga bituin, harapin ang araw na ito ng may tapang at positibong pananaw. Tandaan ang may kontrol sa iyong kapalaran ay ikaw. Maging masigla at magtiwala sa iyong kakayahan.